Ang ganda ng view dito sa. Ganda. Pero may, mayroon pang mas magandang view dito. Yung I love you. Ah. Awitan lang kita, mama. Dahil sobrang ganda mo ba? Ikaw, ligaya tugon sa panalangin ko. Sa'yo ko lang ibibigay ang puso kong ito. Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko kailan pa may di magbabago.
May tatlong bibe akong nakita.
Mapriso ka. Agay!
Huwag mong subukan.
Hi, ma'am. Ay.
Sa isang sulyap mo ay nabihag.
Sorry po, na-disturbo ko kayo. Okay lang makitambay dito, ma'am? Okay lang? Kasi may hinihintay kasi ako.
Really, nigga?
Hindi pa dumating kasama ko ba?
Okay.
Ma'am, nagtataka ko ng lugar ito, ma'am. Ano pwede magtanong anong lugar ito? Plaza. Kaya pa maraming mga magaganda dito. Katulad mo kaganda. Sobrang, bakit maganda ka, ma'am? Sobrang ganda mo. Kaya pala maraming mga maganda dito ba? Isa ka na. Ha? So, ito, taga saan ka, ma'am?
Ha?
Taga saan ka?
Maribago.
Ah, Maribago. Saan yun? Hindi ko yun <laughs> alam. Siguro malayo yun. Ah, na. Ano ginawa, ginawa niyo dito?
Tambay.
Tambay lang. Kasi may hinahanap kasi ako. Yung hindi, may hinintay kasi ako, hinintay, hindi pa dumating yung yung ano ko, yung kaibigan ko ba? Hindi pa. Okay lang dito makitambay. Baka magalit mga jowa niyo. May mga jowa na kayo. No. Ah, ito sobrang ganda niya, wala siyang jowa. Okay lang, ma'am, hindi pa dumating ang, ang ano, yung hinintay ko ba? Tamang-tama, may dala ko gitara. Okay lang, awitan ko lang kayo. Awitan ko siya, ma'am, dahil sobrang ganda niya ba? Ha? Okay lang? Kasi ma'am, ito lang hanap buhay ko, ma'am ba? Ma'am, kahap, ka, kanina ba, palakad-lakad ko dito, ma'am ba? Doon, tapos doon, doon ako. Ang ganda ng view dito sa. Ganda. Pero may, mayroon pang mas magandang view dito. Yung I love you. Ah. Awitan lang kita, mama. Dahil sobrang ganda mo ba?
Ikaw, ligaya tugon sa panalangin ko. Sa'yo ko lang ibibigay ang puso kong ito. Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko kailan pa may di magbabago. Sana'y makapiling na kita.
All of the small things that you do.
Sa araw at gabi makasama ka. Alam mo miss na miss kita. Sana'y nandito ka, o aking sinta. Sana'y makapiling na kita. Ang ganda ng ngiti mo ah. <laughs> Mahal, ako'y hindi, hindi magbabago. Sa'yo ko lang ibibigay ang puso kong ito.
Sa iyong ngiti, ako'y na
Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko kailan pa may di magbabago. Sana'y makapiling na kita. Ang ganda ng mga tao ah. Sa araw at gabi makasama ka. Oh, alam mo miss na miss kita. Sana'y nandito ka, o aking sinta. Sana'y makapiling na kita. Ayos lang kanta mo? Ah, sana dumating yung hinintay ha. Pwede ako magkilala sa inyo? Anong name niyo, ma'am? Claire? Ah, pwede magkamay. Okay lang. Radjen po. Radjen. Ay, ma'am. Radjen. Sobrang gaganda niyo tatlo ah. Salamat sa time ah, dahil binigyan niyo akong time. Maibigay ko sa inyo. Saglit lang ha. Saglit muna.
Para sa yung tatlo. Flowers for you.
It's amazing how you can speak right to my heart.
<laughs> Para sa tatlo. Sa, sa, bye-bye. Paalam na ako.
The smile on your face lets me know that you need me.
You're beautiful. You're so beautiful.
Thank you.
Ah.
Thank you.
Okay. Can sing you. This is for you.
Okay.
Ah. Miss Beautiful. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, rooms are getting smaller. It's okay? I wonder how, I wonder why, I wonder why they are. The days we had, the song we sang together, oh yeah. I'm all my love, I'm holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, overseas and coast to coast, I find a place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. Oh, thank you very much.
So good, really.
You're so beautiful. You're so beautiful. You give me uh, my give to you. It's okay.
You what?
I I give you.
You sing really good.
Yeah. Thank you very so much.
You did look.
Oh, thank you, thank you, thank you very much, thank you very much. Flowers for you. Wow.
Oh, thank
Di ko naman akalain na
you. Thank you so much.
Is it very good?
Thank you.
Thank you, thank you.
It was really, really good.
Thank you, thank you.
Can keep going. Yeah.
Thank you.
Thank you.
You're so beautiful again.
<laughs> Thank you.
Okay, once again. So, bye-bye.
Thank you. Bye. Bye.
ang tulad mo ay aking makilala.